Kamusta ang paggamit ng CR? Gaano kahirap?
Siguro,
Di ko in-expect kay Kate yun ah. <laughs> Sorry guys. Oh, go, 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 go.
Paggamit naman ng CR, siguro ano,
Nakikita niyo ba yung camera?
Oo, kita namin yung camera. Siguro, ano, una nahirapan lang din talaga ako mag-adjust. Pero halos lahat naman kami pinagdaanan yun eh. So, para sa akin, okay lang.
Sanay lang.
Oo, yun. Sanay lang talaga.
So, nung una parang medyo ingat pa, pero nung tumatagal,
Ano lang din, strategy lang din talaga.
Paano strategy?
Mga may pupuntahan ka lang.
Angle, angle lang.
Angle ka lang.
Tapos, halimbawa, ano, dahil experience mo na maging housemate, you wanna prove na hindi talaga scripted yung nangyayari sa loob at talagang, kumbaga, nangyayari yun because nagpakatotoo kayo.
Pero teka, Vince,
Oo naman, masasabi ko na sobrang authentic at genuine ng PBB journey ko. Lahat kami doon nagpakatotoo. At siguro, kaya din para sa akin masaya ako dahil wala akong pinagsisihan doon. Ang napulot ko talaga doon mga lessons na tinuro sa akin ni Kuya at saka tinuro sa akin ng mga housemates. At siguro may natutunan din talaga ako sa sarili ko. Una-una na yun na introvert pala ako. Yung mga ganung bagay na dati akala ko hindi. Yung mga, siguro yun talaga yung main takeaway ko nung sa PBB journey ko.
Vince, kasi